naglalaroan lamang ni Lucio ang nagdaang mga administrasyon at madali lamang nitong natatakasan ang kanyang obligasyon sa tax. Sa panahon ni PRRD ay tumiklop ang tuhod nitong si Lucio nang warningan siya ng dating pangulo ng ganito. I give you 10 days. Bayaran mo. Pag bayaran mo, ko. Uh, wala ng airport. So what? Ang ng Philippine Airlines ang anim na bilyong pisong utang nito sa gobyerno na air navigational charge. Nasubrahan naman sa kakapalan ang Maynilad nang singilin nito ang gobyerno sa di umano'y danyos nito sa kanilang kumpanya Sinisingil ng Maynilad ang gobyerno na mahigit 3 bilyong pisong kabayaran daw sa nawalang kita ng kumpanya matapos pigilan ng MWSS. Subalit ito ang matapang na tugon ni PRRD sa kanila. Sabihin mo sa mga puto nila, ni 5 centimos hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila ipit-ipitin niyo ako ng kaso. Uh, mangyari talaga ang hindi niyo gusto. Sabi ko gusto ko makita itong mga put ng mga bilyonaryo na ito sa loob ng prisuhan. Let uh, stop this business of milking the people. If I world, economic sabotage and I will arrest them. Umatras sa paniningil ng bilyon-bilyon pisong danyos sa gobyerno ang Manila Water at Maynilad. 7.4 billion. Opo sir, susunod po kami sa kagustuhan ng, ng gobyerno at ng pamahalaan at ng Pangulo po. Sa po kami ng direktiba ng presidente, sa kagustuhan ka ka ng presidente, uh, wag na ho naming habulin yung historical arbitral award sa amin. Para mag... magka Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Inakala naman ng Mighty Corporation na maiisahan nila ang pamahalaan noon sa pamamagitan ng pamimiki ng tax stamps upang maiwasan ang pagbabayad ng buhis sa ating pamahalaan. Aabot ah, sa 2 bilyong pisong halaga ng sigarilyo mula sa kumpanyang Mighty Corporation ang nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pagsusuri, nabistong peke ang tax stamp sa mga produkto. Subalit sa halip na makaisa, ay ito ang sinapit ng amo nila sa pamamahala ni PRRD na dating pangulo ng ating bansa. It's not the matter of BIR, hmm. tax laws, It's falsification. Kanina ay voluntario nang nagpunta sa NBI ang may ari ng Mighty Corporation na si Alexander Wong -Chu King. He just showed up to uh, express his uh, willingness to cooperate. He voluntarily uh, came over to uh, the NBI. I have directed the Department of Finance and the BIR to accept Mighty Corporation's offer of 25 billion to settle its tax liabilities after the settlement maiti will no longer engage in tobacco business this will be the biggest tax settlement on record it will produce a windfall for government which is significant since we have to face the unexpected costs of rebuilding marawi and ormoc the acceptance of the tax settlement offer does not preclude other criminal charges against the company that the bir may decide to file. the settlement will allow government to avoid a long battle that, uh, as we saw in the previous years, could take years to resolve. let this be a lesson to others. This administration will spare no one found cheating the government of its due. Hindi naman nakapalag ang ABS-CBN nang tanggalan sila ng prangkisa ng Pangulo ng ating bansa noong mapag na bilyon-bilyong halagang tax pala ang noon pa'y hindi pinabayaran ng nasabing kumpanya. Ikaw, ABS-CBN, you're a mouthpiece ang inyong franchise mag-end next year. We are expecting na uh, Marino yan. I'm sorry. You're out. Itong ABS, mag expire ang contract ninyo, mag-renew kayo, aywan ko lang kung ang mayari sa inyo. Ako pa sa iyo, pagbili na ninyo yan. Itong February 10 naman, Naghain ng Kuwaran 2 petition sa Supreme Court ang Solicitor General dahil sa mga umano'y franchise violation. Dahil naman sa patuloy na pagpapakalat ng maling balita ay binarana ni PRRD ang Rappler ni Risa at tuloy na nitong hindi binigyan ng prangkisa ang isa sa mga biased media. Rappler, your uh... Articles are ripe with innuendos and pregnant with falsity. We do not uh, intervene in uh, the affairs of the armed forces. We are just an office that receives complaints or papers for reference and we transmit them to the proper agency. We do not get any money. We are not interested in that. For uh, you can stop your uh, suspicious mind from uh, uh, roaming somewhere else. Uh, but since you are uh, a fake uh, news uh, outlet, then uh, I am not surprised that your articles are also fake. Now we can debate now. Tell me where is our lies and I'll tell you where are yours.